Noong una ay hindi talaga ako naniwala sa aking bunsong anak dahil sa sinasabi niya sa akin na noong minsan raw na uminom siya ng tubig dis oras ng gabi. Narinig niya ang aking asawa na nagsalita mula sa aming kwarto. At nang aking usisain ay parang pagalit raw na sinabi ng aking asawa ang salitang ano ba? Bakit ba sinagad mo agad? Medyo natawa pa nga ako. At kagaya ng iyong iniisip, eh ganoon din ang aking inisip. Pero ang sa akin kako, baka naman nananaginip lang. Siyempre magkalayo kami at kung minsan bilang mag-asawa, ay hindi namin maiwasan na mapag-usapan namin ang tungkol sa, alam nyo na, bilang magpartner. Lalo pa at that time eh isang taon na akong nasa ibang bansa. Na akin pang ikinagalit nang sabihin sa akin ni Patricia na aming bunso na noong bantayan raw niya ay nakita niyang lumabas ng kwarto ang kanyang Tito Erwin. Sinabi ko pang dahan-dahan siya ng pananalita tungkol sa kanyang mama dahil hindi maganda ang kanyang sinasabi. Hanggang matapos ang aking kontrata, makalipas ang dalawang taon at ako ay makauwi. Unang gabi pa lang dahil sa aking pananabik ay hindi ako nagpahalatang pakiramdam ko. E dumaraan ako ng Kaybiang Tunnel nang walang kasabay. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Maganda, sexy, malambing at maalalahanin. Ilan lamang yan sa katangian ng babae na itago na lang natin sa pangalang Maria. Niligawan naging kami, sinadya pero hindi ginustong magbunga kaagad ang aming pagmamahalan. Nagpakasal at bumuo ng sariling pamilya. At matapos ang pagdaan ng bawat gabi ng aming pagpupuyat, na kung minsan naman ay sa araw, pwedeng umaga, tanghali o kaya naman ay sa hapon. Walang eksaktong oras dahil sinikap namin ang magkaroon ng sariling pamamahay. At ang pagbibigay ng malagkit at malapot na pag-iibigan, magkandauntog dahil sa paggawa ng ilang estilo para sa patuloy na paglago ng aming pagmamahalan at sa patuloy na pagbaon ng aking di masukat na pag-ibig para sa aking asawa na si Maria. At halinghing na di mabilang ang umalingawngaw sa kabuuan ng aming pamamahay ay biniyayaan kami ng tatlong anak sa loob ng anim na taong pagsasama.
Itago mo na lang ako sa pangalang Mario. Katulad ng iba mong tagapakinig dito sa iyong munting channel, ay gusto ko lang ding mag-share ng kwento mula mismo sa aking binuong pamilya. Isang pangyayari na sa pagnanais kong mabigyan sila ng maalwan at matagumpay na buhay ay nauwi sa hindi maayos na pamilya nang dahil sa aking paghahanap buhay ibang bansa at pangangaliwa ng babaeng inakala kong sa kanya ay natagpuan ko ang forever. Bago ko pa makilala si Maria at mabighani sa kanyang taglay na ganda, isa akong manggagawa sa isang kilalang kumpanya ng sasakyan dito lang din sa Kamaynilaan. Nabuhay akong may mataas na pangarap, hindi lang para sa aking sarili, kundi para na rin sa darating pang kinabukasan at kung sakali ay magkakaroon ako ng sariling pamilya. Para sa akin ay hindi iyon naging madali dahil tulad ng ibang naninirahan dito sa Pilipinas, ay mahirap din ang aming pamilya. Lima kami magkakapatid, pangatlo ako. At para sa hanap buhay ng aming mga magulang na kung minsan ay sapat, madalas kulang. Nag-working student ako para maipagpatuloy ko ang pag-aaral. Yun ay para magbigay daan na rin sa aking ibang kapatid at tulad ko, makapag-aral din sila. Mahirap dahil bukod sa isinilang kaming mahirap ay idagdag pa ang mga taong walang magawang tama sa buhay. Mahirap na nga yung maging isang working student at minsan na rin akong nabiktima ng mga taong hindi kayang lumaban ng patas para mabuhay. Pero sa kabila ng lahat ng aking hirap na dinaanan, hindi nawala ang aking focus para makapagtapos ng pag-aaral. At kahit ang sinasabing high school na siyang di umano raw ay sinasabi ng mga estudyante na pinakamasayang parte ng pag-aaral ay hindi ko naman naramdaman. At sa isip ko, saka na lang ako magsasaya pagtapos na akong mag-aral at meron na akong trabaho na magbibigay sa akin at tutupad ng aking pangarap. Katulad ng ibang kaparaanan ng mga taong nagkaroon muna ng trabaho matapos mag-aral, ganoon din ang aking naging paraan. Sabihin na lang nating meron na akong dahilan para kahit papano ay mag-enjoy dahil graduate na ako at meron na ring trabaho. Dito na rin ako nagkaroon ng G F sa unang pagkakataon at ang hinahangad o inaasam ng karamihan, ang makapasok sa sagradong lagusan. Ang lagusan ng katotohanan na kapag nagkamali ka ay pwedeng ikasira ng iyong dapat sana ay magandang kinabukasan. Lagusan ng katotohanan na kapag nagkamali ka ay pwedeng sumira ng isang masayang pamilya.
Kasabay ng marahang pagpasok ng bawat segundo patungo sa isang minuto, sinimulan ko ang kahit papano ay magpundar ng mga bagay na salat ako noong aking kabataan. Tumulong sa magulang at mga kapatid hanggang sa mabighani ako sa angking ganda ng isang dalaga at siya nga si Maria. At sa maniwala kayo o sa hindi, noong sandaling iyon, kahit hindi ko alam kung may B F ba siya o wala, ay nasabi kong parang gusto ko nang mag-asawa at siya yon. Kaya naman gumawa ako ng hakbang para kami ay magkakilala dahil nasa iisang company lang naman kami. Hindi naman naging masyadong mahirap para sa akin ang makilala si Maria. Dahil team leader ako sa aming linya, eh madalas akong magpunta ng office kung saan naroon si Maria. Maganda siya, sexy, maputi at taglay din niya ang height na hanap ko sa isang babae. At bagay na bagay ang kanyang navy blue na uniform. At ang akala ko magkakaroon ako ng maraming karibal o kaya naman ay huli na ang lahat para sa akin at maaaring sa itsura meron si Maria ay maaaring taken na siya. Pero totoo pala ang sabi-sabi na kung minsan, isa ang pagiging maganda ng babae sa dahilan kung bakit madalas sila ay single. Dahil hindi naman lahat ng lalaki ay may lakas ng loob na sila ay lapitan at kilalanin. Sa takot na sila ay hindi pansinin dahil sa taglay nilang ganda. O kaya naman ay nag-iisip ng, sa ganda niyan, imposibleng walang B F yan. Kung minsan nga, silang magaganda yung may B F na alanganin ang itsura. <laughs> What's more pa kay Maria na merong pinag-aralan. Bagamat may itsura din naman akong lalaki, di sa pagbubuhat ng bangko. Nataon lang siguro na ang gusto kong maging asawa ay yung tulad ni Maria. Mabalasik at malupitang diskarte ang aking matagumpay na nai-execute. At mula nang malaman kong single ang aking dream girl na si Maria, isang buwan lang naging kami. At makalipas naman ang isang linggo mula ng araw, naibigay sa akin ni Maria ang kanyang dalawang matamis at naglalakihang oo, ay napasok at nagawa kong ibaba ang bandera ng kanyang hukbong sandatahan at matagumpay kong napasok ang kanyang teritoryo. Pero ang nakakalungkot, hindi ako ang una. At ayon sa kanyang salaysay, high school pa lang second year daw siya noong unang salakayin ng pirata ang kanyang nananahimik na hukbong sandatahan at dahil di umano sa tapat na pag-ibig, ayun, at nagawa niyang isuko.
At dahil ang lahat naman ay matagal na, at ramdam ko pa rin naman ang masikip na daanan patungo sa dalisay niyang pag-ibig. Handa raw siyang sumuko pero paulit-ulit na lalaban. At nang dahil doon, maagang nagbunga ang dalisay naming pag-iibigan. Hindi naman iyon naging problema dahil ayon na rin sa mismong mga magulang ni Maria, kapwa kami ay nasa wastong edad na at kapwa naman may maaayos na trabaho. Although, hindi lang raw namin masyadong napagplanuhan. Nakasal kami sa tulong at kagustuhan na rin ng mga magulang ni Maria. Nagplano kaming kumuha ng bahay pero sinabi ng aking biyenan na saka na lamang kapag nailabas na ang aming panganay. Iwasan daw namin magkasabay-sabay ang gastusin para hindi kami mahirapan. Pansamantala ay nanirahan kami sa aking biyenan. Okay naman, at siguro kung hindi ako yung klase ng lalaki na may sariling paninindigan ay maaaring baka hindi na kami nakaalis doon. Nakabalik trabaho pa naman ang aking asawa matapos makarecover sa panganganak. Pero noong magkaroon kami ng sariling bahay at umabot ng tatlo, ang aming supling ay nag-decide akong mag-ibang bansa. Dahil pansin kong habang dumarami kami sa bahay, ay dahan-dahang nababawasan ang savings meron kami ng aking asawa. At tingin ko, ang pag-iibang bansa ang paraan para mabigyan ko sila ng maaluwan at maayos na kinabukasan. At kung sakali na matuloy ako ay titigil na sa pagtatrabaho ang aking asawa para siyang mag-aalaga sa tatlo naming anak. Ayaw ko na rin kasi siyang magtrabaho at para sa akin mas maganda kung asawa ko ang tumitingin at nag-aalaga sa aming mga supling. Natuloy naman ako pero hindi naman kaagad nag-resign sa trabaho ang aking asawa dahil baka hindi naman raw sumapat sa amin ang aking kita. At nag-resign lamang siya noong five digits ang aking ipadala para sa monthly budget ng aking pamilya. Swerte at hindi ko akalaing maganda ang aking magiging kapalaran bilang isang welder. At sa sahod kong six digit kasama ang overtime ay masasabi kong pati ang kinabukasan ng aking mga anak ay kaya ko ng paghandaan. Kasama na ang medyo maluwag na pagbibigay ng assistance sa aking mga magulang at kapatid lalo na noong sumakabilang buhay ang aking sinusundan. At sa nangyaring iyon, ang naiwan kong bayaw ang isa sa naging dahilan kung bakit nasira ang pamilya na aking binuo.
Mula nang sumakabilang buhay ang aking sinusundan, madalas mapag-usapan naming mag-asawa ang naging kalagayan ng naiwang pamilya ng aking kapatid. Dahil naiwan raw ang aking bayaw na si Erwin na para bang walang muwang sa pag-aalaga ng anak at madalas raw ay lumapit sa aking asawa para magtanong. Kaya naman noong magsumbong ang aking bunso, sa di umano'y narinig niyang pagsasalita ng kanyang mama at sa paglabas daw ng kanyang tito Erwin sa kwarto, ay nagalit ako sa aming bunso. Dahil alam ko naman na humihingi ng payo si Bayaw sa aking asawa. At naisip kong baka na-misinterpret ng aking bunso at mali ang kanyang paratang. Pero sa paglipas ng mga araw na para sa akin ay tapat ang aking asawa, dahil sa mga pagkukwento niya sa akin ng tungkol sa aking bayaw, ay ang patuloy na pagsusumbong naman ng aming bunso. Hanggang sa pati ang aming panganay ay meron na ring nasabi sa akin tungkol sa madalas raw niyang makita o nasa bahay ang kanyang Tito Erwin. Sinabi ko sa aming panganay na alam ko ang ginagawang pagpunta ng kanilang Tito Erwin sa bahay. At ang sabi naman ng aming panganay, ang sa kanya ay paalala lang dahil wala naman ako sa bahay at hindi ko nakikita ang kanilang nakikita. Ayokong masira ang aking trabaho at mawala sa focus nang dahil sa balitang binibigay ng aking mga anak. Pero tama ang aking panganay, wala ako sa bahay. Para lang sabihin kong alam ko ang pagpunta doon ng aking bayaw. At tingin ko walang dahilan para magsumbong sila sa akin kung wala silang nakikitang mali o kakaiba. Lalo pat ang aking asawa at si bayaw ay hindi naman literal na magkaano-ano. Pero kilala ko ang aking asawa at malabo pa sa sabaw ng pusit na gumawa siya ng bagay na ikasisira ng aming pamilya. Lalo pa at siya ang nagsabi sa akin na tila naiwan si Erwin na walang muwang sa pag-aalaga ng bata at ilang usapin na nakakapagpababa sa katauhan ng isang lalaki. Wala rin naman akong napapansing mali sa tuwing magkausap kami ng aking asawa. Kung meron nga siyang ginagawang milagro, ang itago iyon habang ako ay kausap at tumatanggap ng perang aking pinaghirapan, abay napakatibay naman ang apog niya. Kahit alam kong ang ganoong pangyayari ay kaliwat kanan sa social media, ay hindi ako nagpadala sa balita na aking natatanggap. At mas pinaniniwalaan ko kung ano ang aking nakikita pagkausap ko ang aking asawa. Ayaw ko ring magtanong dahil ang masaya naming pag-uusap online ay ayokong mapalitan ng hindi pagkakasundo at syempre ang kapakanan ng aking tatlong anak.
At naniniwala akong hindi iyon magagawa ng aking asawa hanggang sa matapos ang aking unang kontrata. Hindi ko naman sinasabing naniniwala ako na pag hindi ginagamit sumisikip. Pero taon kasi kaming walang digmaan at kilala o alam ko kung ano ang aking iniwan. Kahit sabihing taon pa ang lumipas, tatlong taon kung iisipin. At hindi naman laspag ang aking asawa ng aking iwan. Kahit sabihing tatlo pa ang anak namin nang ako ay umalis. At kung iisipin dapat nga mas sariwa pa. Bukod pa doon, lima o anim na buwan after kong makaalis ay huminto na ng pagtatrabaho ang aking asawa. Pero bakit ganon? Para akong nag-ride sa Kaybiang Tunnel ng walang kasabay. Para bang jeep na araw-araw ginagamit kaya maluwag. At bago ako mag-ibang bansa, ramdam ko pa ang tila burger na punong-puno ng palaman. Pero sa aking pagbalik ay tila burger na walang laman sa gitna. At ang tila ba maalinsangan na kwarto namin ng aking asawa. Para ba siyang nababalot ng negative energy. Hindi siya peaceful para sa aking pakiramdam. Dala na rin ang aking pakiramdam at mga sumbong ng aming anak. Gumawa ako ng paraan para malaman ko kung ano ang katotohanan. Nagpaalam ako sa aking asawa na three days akong mawawala para sa isang seminar. At doon ko kinausap ang aking mga anak na patunayan nila sa akin na totoo ang kanilang mga sumbong. Malaki kasi ang aking tiwala sa aking asawa, kaya binaliwala ko ang mga sumbong ng aking anak. At naisip ko, marahil oras na para pakinggan ko naman sila. Doon ko na rin nalamang may araw na kinukuha ng aking asawa ang lahat ng cellphone ng aming mga anak, lock ang computer room, off ang internet at kung ano-ano pang pakulo ng aking asawa. Lumalabas ay pinagbabawalan silang gumamit ng gadgets at internet ng aking asawa anumang araw na kanyang gustuhin at malalagot daw sila sa oras na aking malaman. Bumili ako ng bagong cellphone at lihim kong ibinigay sa aking panganay at nang makaalis ako sa bahay, text message lang ang aking hinihintay at ang katotohanan ay aking malalaman. Ikalawang araw nang mangyari ang aking hinihintay, totoo nga, at talagang mga hindi marunong mahiya. O talagang sa tagal na nilang ginagawa ang kataksilan ay naging manhid na sila ng aking bayaw. Masakit pero mas nararapat na sila ang magsama. Mabuti na lang at mula nang magsumbong ang aking bunsong anak, ay nagdesisyon akong kalahati lang ng aking sahod ang ipadala at ang kalahati ay aking itinabi bilang aming savings. Mahirap mag-move on, lalo pat ginawa kong sinungaling ang aking mga sariling anak na siyang nagsasabi ng katotohanan. At bilang bawi, deserve pa rin nila ng magandang kinabukasan na aking itutuloy nang wala ang aking asawa. At bilang kapalit ng panlolokong ginawa ng aking asawa, kumuha ako ng abogado na siyang lalakad para mapawalang bisa ang aming kasal. Sa gayon, wala siyang mapala sa kung anuman ang aking mga maipupundar pa. Alam ko na hindi lahat ng lalaki katulad ko. Yung iba dyan madaling masira ang diskarte at napapabayaan pati ang mga anak. At sana huwag nating isipin na hindi sa ina natatapos ang buhay ng isang pamilya. Lalo na kung meron na kayong mga anak. Hindi man matatawag na pamilya dahil kulang na, ang importante, tinupad natin ang tungkulin ng isang ama para sa mga anak na umaasa sa kanilang maayos na kinabukasan.